Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Hanggat buhay si Tanggol ay hindi pa masasabing tagumpay ang mga gerero. Magkakaroon ng mano-manong bilangan kaya siguradong lalabas ang pandaraya ng mga gerero. Kaya desidido na talaga si Roberto na mapatay si Tanggol. Para kahit lumabas na panalo si Tanggol ay wala pa ring saysay kung patay na ito. Si Miguelito pa rin ang uupo. Samantala, pinanood ni Tinding ang panunumpa ni Miguelito bilang mayor. Nagwala si Tinding dahil muli na namang siniraan at binanata ni Miguelito si Tanggol. Nakatikim tuloy si Miguelito ng sampal ni Tinding. Hindi siya pwedeng pumatol sa matanda dahil napapalibutan siya ng media. Ipapalabas ni Miguelito na inaapi siya ni Tinding. Sa kabilang kaganapan naman ay hindi nga masaya si Mando sa misyon nila ngayon. Ramdam niya kasing masusukol na nila si Tanggol at ayaw niya itong mangyari. Magbabagong buhay na sana ang mga kaibigan ni Tanggol pero hindi ito mangyayari dahil sa pagtatraidor ni Divina. Kaya kung masusukol ni Victorino si Tanggol ay siguradong hindi rin makakaligtas ang kanyang mga tropa. Kaya malamang ay dito na mauubos sa mga kaibigan ni Tanggol. Nagpaalam na sila kay Tanggol na magbabagong buhay sa Mindoro pero magwawakas na pala ang kanilang buhay. Ano na kaya ang gagawin ni Tanggol kapag maubos ang kanyang mga kaibigan? Paano niya maipapanalo ang laban na ito? At ano kaya ang mangyayari sa kanya? Mauhuli din kaya siya? Yan ang aabangan natin sa mga susunod na episode. Paalam!